Good evening, ay good afternoon. Hello mga kapups. Ano mga kapups? Hello everyone. Hello mga guys. Ayan. Hello everyone. Welcome sa ating vlog. Dito guys. Itaas natin ito. Huwag ka malikot. Diyan ka lang, okay? So, ito rin gawin natin today guys is magluluto tayo ng ating ay, ang aking tiyan. <laughs> So, ang gagawin natin today guys, magluluto tayo ng biko. Napag-utusan po akong magluto ng biko. And this is it now. Look at this guys. Ayan ang ating biko. Ayan yung ating gata. And then, sisindihan na natin para sa ating buko. Ay, buko. Biko. Nabuko na tuloy. I'm using three cups of gata sa ating biko guys. Actually, hindi ko po yan ang ating ano. Dito ka. Yun yung ating niluluto guys. Ayaw magsigig lihok. Ayan siya oh. Hintayin lang natin siya kumulo and then pag kumulo na siya, lalagyan natin siya ng ating <laughs> I'm just joking guys. Nagluluto tayo. Ay, naku, Diyos ko, ang aking tawag nito, bilbil ay manggawas. So, ayan, <laughs> so, ayan na guys, luluto tayo and kukunin ko muna yung ating mga recipe. Ang ating sugar. I got my ano dito guys. So, I have my uh, sugar guys, and andito yung aking kudigo. Ayan ang aking kudigo. Ito po yung ating, ayan. Hoy, ang likot mo! Ano ka ba? Come here, come here, come here, come. Come, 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 come. Stay there. Okay? So, ayan. Ayan ang ating, ano, ah, uh, <sighs> drop of pandan. Okay? Pag malapot na, ilagay ang malagkit at haluin. So, ganun yung three cups of gata, one in one half brown sugar. Ito po yung iniwan na note sa akin ng boss ko. Para ito yung gagawin ko. Tinamad po yung boss ko na guys, kaya tayo daw magluto. Tinamad, naglinis kasi siya sa, sa labas, nagputol siya ng damo. Kaya nagputol siya ng grass kanina. Sabi niya, ikaw na, ako na lang daw magluto. Kaya sige, ayan, luto natin.
So, mani, uy! Ayan oh. Ang ating buko. Ay, di. Kailan ko ilalagay when I put the ano? Sugar. Tapos, one half. One in one half cup brown sugar. Ganun siya kadaghan og asukal, guys. Sumusunod lang ako sasabi ng boss ko. <laughs> Chigiding. Chigiding. <laughs> Ha?
Sa pinapawisan?
And then of course, syempre ang ating biko, niluto na namin, niluto natin ng ni Bossing kanina umaga. Ayan. Dun, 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 dun. Sana buo tong aking video, guys, kasi mahirap pag hindi buo. Sana buo ha. Alam niyo guys, ang hirap sa uh, eh, Mini eleven nga GoPro is wala siyang ano, wala siyang tawag nito. Wala siyang screen. Wala po siyang screen. Kailangan doon mo siya titingnan sa cellphone mo. And then, ilagay po natin yung ating sugar. Pagkulo na guys, lalagay na natin yung sugar. Para po, hala, ano yun, may langgam? Mahirap talaga dito kaya madami talagang langgam, nakakainis. One cup of sugar. Yan na. Uh, lagay na natin siya dito. <laughs> Ay! Yan. Ay! <laughs> Talawan. Ayan. And dito ang half.
Uy, hindi ko talaga siya punuin isa eh. Na ano ako sa ano. Ayan guys. Half. Hindi ko siya punuin kasi parang it's okay lang. Maging matabang, wag lang matamis. Diba guys? And then, ano sunod? One half teaspoon salt. Tunaw ng na ang sugar. Maglagay daw ako ng one half na kapag matunaw na ang sugar. Look at this guys. Yan na. So, di ba guys? Di ba mga guys? No? Hmm, bango na. And then, drop of pag malapot na, pag da ang sugar, drop of drops of pandan. So, maglagay na ako ng pandan guys. Tama na siguro yun. Five drops. Bakit parang hindi naman siya tawag niyan? Ah, ah, kalimutan ko. Isip-isip. Paper towel at saka yung hi! Ano ba? <laughs> Ikaw maalala. Isip-isip. Hindi pwedeng hindi natin maisip kasi kung ka ng Alzheimer, mga ganyan daw guys. Daw lang guys ha, kasi mayroon na nagsabi sa akin na ganun. Kaya kapag mayroon kang gusto sabihin na hindi mo masabi, isipin mo talaga. Hi. Yung bang basa-basa na ano, na parang wipes. Yun. Mas maganda pa yung wipes guys. Yung mas gusto ko sa ano, sa, sa kaysa tawag nito, kaysa ganyan na may mga basahan ka. Nakakapatamat, dapat isa lang, kaya lang yung buso kasi tatlo-tatlo yung basahan niya. Ako maglaba. Na pag madumi, mabuti yung wipes kay pagkatapos mo guys, tapon mo na lang. Kasi kung tutuusin, halos pareho lang eh. Magbili ka ng sabon kapag maglalaba ka ng, ng ano, di ba? Kapag lalabahan mo to, katulad yan, madumi. Siyempre, gagamit ka ng sabon, tubig, eh ganun din. Eh kung sa wipes, oh, wala ka na, wala kang gasto sa tubig, wala kang gasto sa, at mas ano yung, more yung time mo is, ano tawag dyan?
Yung time natin is ano, anong tawag nito? Mas less time ba? Di ba guys? Kaya mas gusto ko, kaya lang wala tayong power dyan to do that. Kaya sige na lang. <laughs> Hindi naman tayo magbabayad sila na. <laughs> Ayan, lapot na siya guys. So, tingnan nyo. So, lapot na. Diba? Oh. Ayan, lapot na talaga. Oh. Siguro naman kita ninyo yun guys, no? Yeah. Kita na yun. Payata. Kulang pa. Siguro mga two minutes pa. Pap, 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 pap. Sakit akong to. Sakit akong dito guys. Ito hindi. Ito, ito yung masakit sa akin. Ito. Diyan ka lang. Huwag ka na gumalaw. <laughs> Ay, nako. Ba't ka pa kasi gumagalaw? Okay naman yan. Wow! And then, put a little bit of salt. Salt is one half teaspoon. Ay, sus, mag, mag, ano ka pa dyan. Tama na yan. Oh. And then, lagay na natin yung ating, hinaan na natin yung apoy kasi medyo malagkit na siya, guys. Ay, malapot pala, hindi malagkit. Ooh, wow, kasarap. Oh my gosh! <laughs> Look at this! Look at this, guys! Ayan! Okay, ang init. Wait a minute. Wow! Iubos na natin lagay. Kasi medyo ano na yung ating baka ma-overcook. Ooh, kalami! It's so yummy. Ooh, <laughs> it's perfect. Ah, ah.
Close to you. Di ba guys? Kita niyo na? Kapoy, man. <laughs> Nakakapagod. <laughs> Tingnan mo na. Ay ka lang. Na yan.
Hintay mo magmantika.
Ganyan ko na kay pang ano, gawa pa tayo ng la, lalagyan pa natin na yung pang ano, pang ganyan sa ibabaw, pang topping. So, see you later. Ah, kainit ba?